O alam niyo ba, tapos na naman yung bakasyon natin. Napakaiksi ng bakasyon at hindi ko alam kung paano nyo ginugol yung oras nyo sa mga panahong ito, ano? Nag All Saints Day, All Souls Day, napakahaba ng oras nyo, mga estudyante namin. Saan nyo ba inubos ang oras nyo? Saan nyo ginugol ang oras nyo? Okay, ako kung tatanungin nyo, maraming mga books ang nabili ko, nabasa ko, at naghanda rin ako ng mga strategy para sa mga ituturo ko sa inyo sa susunod. Pero ang malaking concern ko ay kayo. Ilang linggo ba yung naging bakasyon? Ano yung mga ginawa nyo? Sige, sabihin natin, naglaro ka, nagbakasyon ka, naglibot ka. Okay, sa mga kabataan natin ngayon, saan nyo ginugugol yung oras nyo? Bukas, pasukan na naman. Balik sa eskwela na naman tayo. Huwag kayong malulungkot kasi sa school, marami rin kayong matututunan. At kaya ko naman tinatanong sa inyo kung ano yung mga ginawa nyo last time is that mas marami kasing natututunan minsan, ano, or madalas sa hiningal ako ah. Mas marami natututunan sa labas ng school kesa sa paaralan. Madalas nangyayari yan. Pero siyempre, hindi ko rin kayo masisisi kasi kanya-kanya tayo ng learning style. Ang mahalaga naman doon ay na-realize mo kung ano ang kulang sa'yo. Okay? Sana nakatulong itong message ko sa inyo. Pansamantala, lilibot muna kami. Okay? Thank you!
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.